Hindi, ang ulot pala, unggoy.
Ay, no.
Ito si Mama Baby, may-ari ng magandang bahay dito.
Magandang bahay.
Mag-hi ka, Mama Baby.
Hi! <laughs> Mag-subscribe naman kayo sa... <laughs>
Bakit po tinawag na Ulot River yun, Mami Baby?
Ewan ko ano. Kasi marami dong ano, yung ang, ang monkey sa Waray ulot.
Ayan na po ang mga mag-uulot River. Ayan, si Christina Maria. Hey!
Hi! Welcome to my vlog!
Itong labas ng bahay nila, mahal.
Piyesta na dyan, piyesta na.
We're here at the jump off point ng Ulot River Adventure. It's called Torpedo Extreme Ride. Here. Ta-da!
What we take for granted, time weaving seamlessly, lovely life so linear, thoughts so elementary.
I'm too excited.
Pupunta na kami sa boat.
Yes.
Mag-start na dito. Dito ang jumping off point namin for the Ulot River Extreme Torpedo Ride.
Yes.
What's the acronym of torpedo? <laughs> Hindi,
Ulot.
hindi ko na tandaan.
Ulot pala.
So babagtasin namin tong ilog na to. Going down, down, down. Later.
Ang Torpedo Extreme Boat Ride na acronym ng Tour Guides and Boat Operators for River Protection and Environment Development Organization, ay, ang haba, <laughs> ang nangangasiwa sa pangangalaga sa natural na yaman ng probinsyang ito. Sulit na sulit ang two thousand three hundred twenty-five pesos na binayad namin para sa isang bangka dahil halos forty-five minutes kaming namangka at namangha sa ganda ng Ulot River. Tuwang-tuwa ang magbabarkadang itong dumayo pa mula Dubai, hindi alintana ang
Ah! Ah! Ay! Ay! Oh!
Mapanlin lang ang mga unang sandali. Halos ine-enjoy pa lang namin ang magandang tanawin at preskong tubig habang lulan kami ng bangka. Hindi namin inaasahan ang pagragasa ng ilog dahil sa unay, banayad ang takbo ng bangka. Hanggang sa rumagasa ang malalakas na hampas ng tubig dala ng pagbilis ng andar ng bangka namin.
Mapapasigaw ka na lang talaga sa lakas ng hampas ng tubig. Pero overall, ligtas naman ang extreme adventure na ito dahil alam ko na alam na alam ng mga guides namin ang ginagawa nila. Kaya kahit nagulat kami sa mga nangyayari, in-enjoy na lang namin ang experience. Ang Ulot River ang pinakamahabang ilog sa Samar na may habang ninety kilometro. Simula sa lalawigan ng San Jose de Buan sa probinsya ng Samar, madadaanan ng Paranas sa Western Samar hanggang sa Can-Avid, Eastern Samar. Sa dulo ng boat ride ay mararating nyo ang isa pang highlight ng activity na ito: cliff jumping at pag-agos sa malalakas at rumaragasang ilog. Kayanin kaya ng team namin ang challenge na ito?
<laughs> Kuya. Ano yung sasabihin mo bago ka tumalon?
Ah, uh,
Ay, putang ina. <laughs>
dito na lang, mababaw.
Makamura naman to si... Hey!
Okay, sunod ako sa'yo.
Dali na! Ikaw na mauna!
Ikaw muna.
Itong mag-asawang to.
Saan nga kita eh.
Doon ako tatalon!
O, doon daw siya tatalon.
Lagi na, talon na, talon na!
Babaw.
Lukso na diha, day.
Pangit! Dali na, lukso na!
Wala man dyan buhaya. Walang buhaya dyan, day.
Dali na!
Sumunod ako sa'yo, pangit! Dali!
Ano ba yung si Pangit?
Natakot na tuloy.
Dali na! Doon na nga si Beng, oh.
Go, go! Kaya mo yan!
Medyo malakas yung alon ng tubig. Tatalo na naman ako. So sobrang lakas ng ahon ng tubig, agos ng tubig. Matatay ka dito sa may hulihan. May lubid naman sila to show the end ng paagusan. But it's fun. Jumping, screaming, feeling the adrenaline. This is Ulot River. I don't know eh. Nalagay ko na sa unahan, Ulot means monkey. But I haven't seen any monkey dito sa may Ulot River.
Hello people! Welcome!
Sabihin mo, pag pumunta kayo dito, huwag kayong tatanga-tanga, gano'n.
<laughs> Ikaw na lang nagsabi. <laughs> Igaganyan ko lang siya.
Ah, kausapin mo muna, Day.
Parang natatakot ako na may hawak.
Hindi, Day.
<laughs> Baka mabitawan ko eh.
Ay, binitawan mo nga, nakaganyan na kami.
Oh.
Dai, Dai, isipin mo na lang na ano yan.
Kakausapin ko siya? Na.
Bibitawan, ha?
Parang kinakabahan tuloy ako.
Huwag kang kabahan, Day. Kaya-kaya mo yan.
Dai, yan, yan yung nare-record yan.
Ulot lang yan.
Yan yung nare-record.
Hindi ko alam. Isa, dalawa.
Ayan, ganyan. Patingin nga kung malaki yung ano, <laughs> yung, yung life jacket. <laughs> Malaki yung life jacket.
Ay, wala na. Ayun yung isa, Day.
<laughs> Tinanggal tuloy ni.
Ginaganyan niya muna.
Nadikit. Pawis. Aray, aray ko, parang sumasakit yung tiyan ko.
Kakagaling ko lang pa naman sa Buray. Magdiretso na tayo sa Butuan. <laughs> Bakit nakaitim ka, Day? Baka may mag-smile dyan.
Yung kay pangit ang sagwa.
Grabe ko naman doon. Pinagsawaan mo yun, tapos sasabihin mo ang sagwa. <laughs> May, may nakasmile ba, Day? May, naka, may nakasmile? <laughs> Hawak, Day. Hawak, Day. Madulas, Day, ha?
Ay, grabe. Ay! Nalaglag pa si Kuya.